Matapos ang matagal na pag-aantay at samot-saring usapan, kung makikita pa nga ba nating maglalaro sa P B A, the number one overall special Gilas draft pick, Jordan Heading. At sa wakas, itong mga katanungan ng mga fans at wish ng iilan ay matutupad na. Matatandaan nagkaroon ng conflict sa kontrata si Heading at ang Terrafirma, team na nag-draft sa kanya. At ngayon naman, tinrade na ng team ang rights nila kay Jordan Heading patungong Converge kapalit nila Aljun Melecio, Keith Zaldivar at ang kanilang future round pick for season fifty-one. A veteran international campaigner na six foot two at one hundred eighty-nine pounds knockdown shooter na naglaro sa Taiwan, N B L one at Japan B-League na matagal nang gustong maglaro sa P B A at i-honor ang kanyang Filipino heritage. At sa wakas, matutuloy na. Rookie man siyang tatawagin sa pagpasok sa P B A, pero hindi na rin siya bago para sa mga basketball fanatics. Matatandang naglaro siya sa San Miguel Alab Pilipinas noong two thousand nineteen bago pa magpakilala din sa Strong Group Athletics noong nagdaang Dubai International Tournament at forty-third Jones Cup last September. S G A is owned by billionaire Frank Lau, whose son Jacob is the team manager of Converge. Habang si Charles Yu naman, a deputy with FiberXers, is the head coach of S G A. Ngayon pa lamang ay maugong na sa mga P B A fans ang kaganapang ito at nagdulot ng excitement sa karamihan. Madalas nating marinig ang hinaing ng ilan na tila ang liga ay laging sa pagitan na lamang ng S M C teams at M V P Group. Ang pagkakapunta ni Heading sa Converge ay katumbas ng pagsibol ng isang koponan na handang lumaban sa dalawang higanteng grupo na to. Magiging mas maganda ang kompetisyon at magsisilbing ang Converge ang breath of fresh air sa paulit-ulit na lamang na nasasaksihan nating laban sa P B A. Makakasama ni Heading sa Converge ang dati niyang teammate sa S G A na si Justin Baltazar na isa pang inaabangan ng mga manonood na masaksihang tumungtong sa P B A court. Sasamahan pa ng loaded talents ng kasalukuyang roster nila sa pangalan nina Justin Arana, Alex Stockton, Schonny Winston at iba pa. Magiging tunay na kapanapanabik ang Converge sa mga susunod na araw, kaya't ngayon pa lamang ay maingay na ang pagsuporta ng mga fans sa kanila. Talagang malaking bagay ang pagkakalipat ni Jordan Heading sa Converge. Sa P B A na puno ng mga talented players at loaded rosters, nakaka-excite ang pagkakadagdag niya dito. And just like that, masasabi na talaga nating isang serious title contender ang Converge. And that's for our AiaLab Sports News. Huwag kalimutan na i-like ang ating video, mag-subscribe sa ating channel, at i-hit ang bell button para lagi kayong updated sa mga bago nating uploads. Muli, marami pong salamat sa panonood.